Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyo lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, good morning po. Bago ko lang po natuklasan ang inyong channel sa pamamagitan ng aking kaibigan. Nagsimula pa lang akong makinig last week. Napakaganda po ng iyong boses at gusto ko sanang ibahagi ang aking kwento na naranasan ko dito sa Ajman, U A E. ten years na po akong nakatira at nagtatrabaho dito sa Ajman bilang isang bank teller. Sana tama yung basa ko. Ako po pala, si Alexander, Lex in short, at taga Davao po ako, thirty-five years old, Lex. Matangkad, maputi at higit sa lahat may kadakilaan. Bi po ako at may experience na rin ako nung ako ay nasa Pilipinas. Hindi po ako halata pero mael po ako. Noong twenty fourteen pa ako nakarating dito at nagsimulang magtrabaho sa bangko. Ibabahagi ko sana ang una kong karanasan dito sa Ajman sa isang lokal. Opo, lokal po siya na Emirati. Nakakahiya mang sabihin na minor po siya at nag-aaral sa high school. Sa Crown Private School po siya nag-aaral at itago na lang po natin siya sa pangalang Sultan. Nasa five seven ang height, medyo bilog ang katawan, balbon pero manipis pa lang. Maganda ang tindig ni Sultan sa edad na sixteen. Talagang masasabi mo na mukha na siyang adult. Ang isang batang pumukaw sa aking atensyon at nagpadaloy ng aking natutulog na dugo. Una kong nakita si Sultan nang pumunta sila kasama ang kanyang mama sa bangko para magpadala ng pera sa kanyang kapatid sa Canada na kung saan nag-aaral ang kanyang kuya sa college. Napansin ko nang pumasok silang mag-ina sa bangko. Nakasuot si Sultan ng international dress nila at kitang-kita ang nakaangat na chest at nakabukol na nips. Nagkataon na sa aking pila pumunta ang mama niya at umupo naman si Sultan sa may waiting area. Ako ang nag-process sa kanilang transaksyon. Nang ma-process ko na ito, nagtanong ang kanyang mama kung pwede raw ba niya na kunin ang numero para sakali man ay makapag-follow up siya sa status ng transaksyon. Sinabihan ko naman na nakalagay sa receipt ang number ng bank sakaling mag-follow up sila. Pero nag-insist ang kanyang mama na kunin daw ang number ko para sa akin daw direct na mag-follow up sakali.
Binigay ko ang calling card ko para matapos na sila at medyo marami na rin naghihintay na customer. Nang paalis na sila, nakatingin pa rin ako sa bata. Talagang napakagwapo. Napatingin din siya sa akin na parang napansin niya ang bawat sulyap ko sa kanya. Ngumiti lang siya at tuluyan nang umalis ng bangko. Nang matapos na ang aking duty, habang nakahiga sa aking kama ay ini-imagine ko ang mukha ni Sultan. At dahil mael ako, nagpasabog ako sa oras na yon. Ini-imagine ko na nilalantak ko yung bata. Dahil sa pagod at kailan, at hindi ko rin po namalayan na nakatulog na ako. Paggising ko halos alas kwatro na ng madaling araw. Siyempre, alam na, alam naman natin na pagkagising agad tayong tumiti-, tumitingin muna sa P bago tayo tumayo. Mayroon akong sa phone. Ba't P pa nilagay mo? <laughs> Mayroon akong missed call. Sinubukan kong tawagan pero wala namang sumagot at pinabayaan ko na. Nakatulog ulit ako at nagising ako ng eight A M. Nag-ready na ako papasok sa bangko. Habang nasa biyahe ko, biyahe ako ay may nag-message sa akin sa WhatsApp ng hi. Nag-reply naman ako ng hi. Anything I can do? Nag-reply naman siya na nope. I'm just looking for somebody to chat. What is your name? Reply ko. Sumagot naman siya na Sultan. Hindi ko alam noon na siya yung batang kasama ng mama niya na nagpunta kahapon. Tinanong ko siya paano niya nalaman ang number ko. Sabi niya, we went yesterday in the bank with my mom. I took your card, that's why I am text- texting you now. Nagtataka ako, bakit napakahusay niya mag-English kasi yung iba hindi man lamang makapagsalita ng kahit konting English. Biglang tumibok ang aking dibdib dahil ang batang ini-imagine ko lang kagabi ay kachat ko na. Sinabihan ko rin siya na successful ang transfer nila kahapon at walang naging aberya doon. Thanks ang reply niya. I wanna ask you if you if we can be friends, sabi. Sure, sabi ko naman. Pagkatapos nung nagsimula na ako magtrabaho hanggang gabi dahil sahuran ang date, marami ang nagpapadala. Pag-uwi ko sa flat, nag-message ako sa kanya ng hi, Sultan, how are you? Naghihintay ako ng reply sa kanya pero hindi agad nakapag-reply. Kumain na ako at naligo para magpahinga. Nang nakahiga na ako sa kama, nag-reply siya, "Hi, I am okay and you?" Sumagot naman ako ng, I'm good.
Where are you living? Reply niya, sabi ko, malapit lang sa Crown Private School. Opposite lang ng Obaid mo, Obaid, Obaid o Mosque. And I see we are near there. I'm studying in Crown Private School, grade ten. Reply niya. How old are you? I am sixteen years old. You're too young. Yes, I'm sixteen but knows everything. I like Filipinos because they are clean. How do you know that I am Filipino? My mom told me. Sagot naman niya. Tinanong ko rin siya kung ano ba ang gusto niya. Nabigla ako sa sinabi niya. I want S E X with you. Nakakagulat kasi first time ko na marinig yun, tapos sa batang ibang lahi pa. Nagsabi ako sa kanya na bata pa siya at hindi ako pwede. Hindi ako pwede sa bata. Sabi ko din sa kanya na hindi ako gay para pumatol sa kanya. It doesn't matter if you're or not. If you want, just tell me, okay? Sabi niya. Kabata-bata ma, elang loko. Kung di lang siya bata eh, papatulan ko talaga siya. Natatakot kasi ako. Mahirap din kasi na pumatol sa minor tapos lokal pa. Baka pugutan ako na ng ulo nang wala sa oras. It was Friday night bandang seven p m habang nagja-jogging ako. Parang may familyar na mukha ang nakita ko sa mga grupo ng kabataan na nag-i-skateboard sa park. Kahit naka-helmet siya, nakilala ko pa rin si Sultan. <laughs> Galing ah. Nakasuot siya ng maliit na short at naka-dry fit na shirt. Nang mapadaan ako sa lugar nila, tinawag niya ang name ko. Alexander. Lumingon ako at nagsabing hi. Naglakad na lang ako at nagulat ako nang sabayan niya ako sa paglalakad. Sabi ko balik na siya sa mga kasama niya at baka hanapin siya. Hindi naman daw kasi pauwi na rin siya at malapit din sa park ang bahay nila. So, nakasabay ko na siya sa paglalakad. Tinanong ako kung gusto ko raw na umupo muna kami dahil may sasabihin daw siya. Umupo kami sa may damuhan at sinabing, "You can have S E X with me. My mama is away." Nagulat ako dahil napakabata niya pero ganun ang magsalita. Siyempre, sinabihan ko siya na no, I can't do that because you are like a small brother. No, not small. This is huge. Putik, anong pinagsasabi niya na big? Di niya nakuha ang ibig kong sabihin. Nilinaw ko sa kanya na parang bunsong kapatid ko lamang siya. Tinanong ko siya bakit niya alam ang salitang S E X at alam ko kasi kapag mga batang Arabo ay hindi naman ganito magsalita. Every day, every day, I am watching porn and I really like those Filipino boys.
F U C K together. Sa tingin ko, sa, sa tingin ko, gay ang batang ito. Nagulat ako nang kunin niya ang aking kamay at inilagay sa kanyang paps. Wala man siyang brief na suot kaya nadama ko lahat ang kanyang pagkalalaki. Hindi pa ito naka-standing ovation pero alam mong may ipinagmamalaki. Dahil wala namang tao na dumadaan, ginalaw ko ang aking kamay at tumayo. Nag-standing ovation yun. Napa-O M G talaga ako sa laki nito. If you want, you can S U C K it. Tinanggal ko ang aking kamay at tumayo na. Nagpatuloy ako sa paglakad at sumunod naman siya. Why? Don't you like it? There are too many people in the park and we can't do it there. That's why I said, let's go to my house. I am alone. My mom will come tomorrow. She went to Abu Dhabi. Are you sure? Yes, sagot niya. Sumama na ako sa kanya. Malapit lang pala ang bahay nila sa park at dinala niya ako sa may likod ng bahay nila na parang may maliit na room. Nilantakan ko ang kanyang paps kahit amoy pawis ito. Nakakapa ko ang kanyang buhok sa ibaba na medyo bagong gupit. Nilantakan ko rin ang lato-lato. Napaliyad ang loko. Sa kiliti at sarap. Malaki ang paps ni Sultan kahit bata pa siya. Halos mapuno ang dalawa kong kamay sa haba pero hindi ganun kataba. Tumayo ako sa harap niya habang napasandal siya sa pader. Nilantakan ko ang dibdib. Malaking nips. Nasarapan siya. Bumaba ulit ako at nilantakan ulit yon. Hanggang sumabog sa aking bibig. At marami yun. Nilunok ko ang lahat dahil masarap, manamis-namis naman. Itinaas ko na ang kanyang short at nagpunas ako gamit ang aking towel. Masarap daw ako lumantak, sabi ni Sultan. May lumantak na raw kasi sa kanyang paps na kaklase niya, kaya hinahanap-hanap niya. Sinabihan ako na kung bukas daw, pwede ko pa rin siyang lantakan. At sabi ko naman sa kanya, basta free at my place. Nagring ang cellphone ni Sultan at tumawag ang kanyang mama. Oo, bukas pa daw siya uuwi at nagsabi kay Sultan daw na umorder na lang ng pagkain. Niyaya ako ni Sultan na pumasok sa bahay nila. Dumiretso kami ng kwarto niya at nagtungo sa C R si Sultan at naligo. Pagkatapos niya ay naghilamos naman ako dahil nalasahan ko pa ang kanyang pinalabas. Paglabas ni Sultan sa C R ay wala siyang pangitaas. Nakakael ang kanyang katawan. Parang naeel na naman ako. Sinabihan ko siya na kung pwede ko pang lantakan pero nagsabi siya na mamaya na raw.
Nag-usap kami at tinanong ko sa kanya kung ilan na ba talaga ang nakalantak doon. Nagulat ako sa sinabi niya na maraming beses na raw. Halos mga kaklase niya, may Indian, Canadian, Pinoy at Arabo raw, pero masarap daw yung Pinoy na lumantak sa kanya. Tinanong ko rin sa kanya kung may napasukan na siya at meron na rin daw. Sa edad na sixteen, mukhang marami na ngang experience si Sultan na hindi ko maiisip na ganun siya ka-active sa lantakan. Come, suck it, come. Pinalantak na naman niya sa akin ang kanyang pops. This time, gusto ko nang magpapasok. Yes, I will do that, sabi niya. Pumasok siya. Wala man akong pampadulas, nilawayan ko na lang ang aking likuran. Tinutok niya sa aking pagkakatalikod. Masakit pero hindi siya nagpigil. Pinilit niya talaga. Matagal nang walang nakakapasok kaya nanibago ang aking likuran. Mabilis yon, as in, mabilis, walang pahinga. Nasarapan ako. Dama ko ang paps niya na naglalabas-masok. Parang binibiyak ang aking lagusan. Hanggang diniretso na nga ito na sumabog. Nagtungo siya sa C R para maglinis. Wala pa siyang saplot paglabas at nag-C R na ako at nilabas ang nil- pinasok niya sa aking lagusan. Paglabas ko, nakashort na siya at naka-jersey. Pinataas ko sa kanya ang kanyang kilikili dahil gusto ko itong amuyin. Maputi ang kilikili nito at may konting buhok. Inamoy ko at kahit kapapaligo lang niya ay may amoy ito. Tinanong ko siya kung ano ang nilalagay niya sa kanyang armpits. Wala daw. Kaya sabi ko, gumamit siya ng deodorant para mawala ang amoy. Okay lang daw yon kasi hindi naman sila gumagamit ng ganon, pero susubukan daw niya. Nakahiga kaming pareho sa kama at nagpatuloy sa pag-uusap. Tinanong niya ako kung di ba ako magpapasabog. Sabi ko, tulungan ako. Hinawakan niya ang aking paps at ginax. Pero hindi naman ako nasarapan. Sinabihan ako kung gusto ko raw pumasok sa kanya. Abaka ako sa sarili ko eh, nagpapapasok din pala ang bata. Napasukan na raw siya ng kanyang pinsan minsan sa bahay nila at hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa at ginawa ko na ngayon sa lagusan ni Sultan. Nilagyan ko ng laway at nakapasok. Tama nga, hindi siya nasaktan.
Mukhang sanay na rin ang kanyang likuran. Hanggang sa sumabog ako. Nagpaalam na ako sa kanya na umuwi dahil late na rin. Sinabihan ako na uulitin daw namin ang aming ginawa kung okay lang. Kaya kasama namin ang kanyang pinsan. Hindi pa ako nakakapag nakagawa ng tatluhan sa buhay ko pero parang gusto ko na masubukan. Sumagot ako na let's see. Umuwi na ako at masaya ako sa nangyari sa amin ni Sultan. Tatapusin ko na muna dito ang kwento namin, Kuya E, at sa susunod ay ang nangyari sa aming tatlo ng kanyang pinsan. Dito sa aming tatluhan may mga bagay na matutuklasan na hindi ko pa nakita sa buong buhay ko bilang isang tagumbay. Abangan ang Threesome S E X Kapid. Nagpapasalamat, Lex ng Ajman, U A E.